Verse of the day, Sunday, twenty-three of March. Sumagot si Jesus, maling-mali ang iniisip ninyo, palibhasa'y hindi ninyo nauunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. San Mateo chapter twenty-two verse twenty-nine. Ano ang ibig sabihin nito? Ang San Mateo chapter twenty-two verse twenty-nine ay isang mahalagang talata na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa sa salita ng Diyos at ng kapangyarihan ng Diyos. Narito ang ibig sabihin ng talatang ito. Una, sumagot si Jesus. Ito ay nagpapaalala sa atin na si Jesus ay ang pinakadakilang guro at tagapagpaliwanag ng salita ng Diyos. Pangalawa, maling-mali ang iniisip ninyo, palibhasa'y hindi ninyo nauunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Ang talatang ito ay isang babala laban sa maling pag-unawa sa salita ng Diyos. Madalas tayong magkaroon ng mga maling akala at maling interpretasyon ng Biblia dahil hindi natin nauunawaan ang konteksto at ang kapangyarihan ng Diyos. Ano ang aral nito? Una, mag-aral ng salita ng Diyos. Study the Word of God. Dapat tayong maglaan ng panahon upang mag-aral ng Biblia at maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Pangalawa, manalangin para sa pang-unawa. Pray for understanding. Dapat tayong manalangin sa Diyos na bigyan tayo ng pang-unawa sa Kanyang salita. Pangatlo, maging mapagpakumbaba. Be humble. Dapat tayong maging mapagpakumbaba at aminin na hindi natin alam ang lahat. Dapat tayong handang matuto mula sa Diyos at mula sa Kanyang salita. Ako po si Brother Chris. Ang San Mateo chapter twenty-two verse twenty-nine ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pag-unawa sa salita ng Diyos at sa pagiging handang tanggapin ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.